Welcome back mga kaboxing! So isang napakalungkot na balita nga po para sa ating mga Pinoy boxing fans. Dahil bigo nga pong makuha ang panalo at maiuwi ang titulo ng tinaguriang The Smasher ng General Santos City at former world title challenger na si Jayson Mama sa kanyang pagdayo sa bansang South Africa upang sagupain ang may hawak ng IBO World Super Flyweight Champion belt na si Ricardo Malajika na may kartadang 15 wins with 11 knockouts, 2 talo sa kanilang naging bakbakan nitong nakalipas na Sabado lamang. Bit-bit ang kartadang 20 wins with 10 knockouts, 2 talo at isang tabla ay marami nga pong umasa na Pinoy boxing fans na makukuha ng ating kababayan ang kampyonato at maipaghiganti ang isang kababayan natin na upset specialist na si Adrian Lerasan nang talunin ito ni Malajika via 5th round knockout sa kanilang naging bakbakan buwan ng Marso taong 2023. Ngunit sa kasamaang palad nga po mga kaboxing ay iba nga po ang naging kinalabasan ng kanilang laban. Dahil tulad nga po ng sinapit ni Lerasan ay tumagal nga lang din po ng 5 round si Jayson Mama at natalo ito via 5th round technical knockout. 5 beses nga pong bumagsak ang ating pambato bago mapagdesisyonan ng kampo ni Mama na itigil na lang ang laban. At dahil nga po sa panalo na ito ni Malajika mga kaboxing ay napanatili niya ang kanyang hawak na titulo at umabante na ngayon ang kanyang kartada sa 16 wins with 12 knockouts at 2 talo lamang. At dahil dalawa na ngayon sa ating kababayan ang inilampaso ni Malajika, top contender na si Jay R Raquinel ay gusto nga pong ipaghiganti ang ating kababayan sa posibleng title eliminator match nito kontra kay Malajika. Dahil para nga po sa mga di nakakaalam, kasalukuyan nga pong nasa pang-anim na pwesto para sa IBF, pang-lima sa WBC at pang-12 pwesto naman para sa WBO si Jay R Raquinel. Samantalang si Malajika naman, bagamat siya ang may hawak ng IBO Super Flyweight Champion Belt, ay nasa pangwalong pwesto lang ito para sa IBF at pangpitong pwesto naman sa WBC. Kaya abangan po natin mga kaboxing ang posibleng salpukan ng dalawang boksingero. Sa ibang balita naman mga kaboxing, inilabas na nga po ang dahilan ng pagkamatay ni Pedro Tony Rodriguez ilang oras matapos ang kanyang laban sa Phoenix, Arizona kontra kay Philip Villa nitong nakalipas na Hulyo 5 lamang. Ayon nga po sa autopsy report mula sa Maricopa County Medical Examiner's Office na ipinablish naman ng boxing scene, ay multiple drug toxicity ang naging sanhi ng pagkamatay ng 37 anyos na si Rodriguez. Sa madaling salita mga kaboxing, ay na-overdose nga po itong si Rodriguez at hindi dahil sa pinsalang natamo nito pagkatapos ng kanyang laban.
Lumabas nga din po sa report na kabilang sa mga nainom na gamot ni Rodriguez ay ang fentanyl, ethanol at 7-aminoclonazepam. At ayon nga po sa ating pananaliksik, ang fentanyl ay isang uri ng synthetic opioids. Isa itong painkiller na 50 to 100 times stronger kumpara sa ordinaryong painkiller. At malakas daw itong magpababa ng respiratory rate o paghinga kung nasubrahan. Madalas nga pong sangkot ang fentanyl sa overdose death cases dahil sa sobrang potent nito at konting dose lang nito ay parang katumbas na ng lason. Samantalang ang ethanol naman ay posibleng nainom ni Rodriguez in a form of alcohol. Ang ethanol naman ay nagdudulot ito ng respiratory depression, kaya kapag pinagsama ang ethanol sa opioids o sedatives ay mas mataas ang rate ng pagbagal o pagtigil ng hininga. Samantalang ang 7-aminoclonazepam naman ay ginagamit para sa panic disorder at anxiety condition. At nakakatulong din ito pampatulog. At kapag pinagsama nga daw po ang pag-inom ng tatlong ito, ay mas pinapabagal nito ang brain activity at paghinga ng isang tao.